Hello Gemini! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, gabay, energy para sa October, November, December, ang huling tatlong buwan ng 2023 for Gemini Spirit Guide. For money and career first, tignan natin. Okay. For money and career, Gemini, wow. Wow. Wow, Gemini, ano, I can see na may paparating na good news sa inyo sa huling tatlong buwan, no, na napakabilis kung may mga inaantay kayong mga kaperahan, desisyon, kung ano man yung blessings na paparating sa inyo, Gemini, ayan, meron tayong mabilis na movement dito dahil nandito ang ating Eight of Wands. For the last 3 months, ayan, marireceive nyo kung ano man yung napakagandang blessings na yan. It's either a decision also, no, dahil nandito ang ating Two of Pentacles, dahil malamang talaga kaperahan talaga yung marireceive ninyo or isang napakalaking desisyon na magbabago sa inyong mga kaperahan, kabuhayan, ayan. So we have here also the Eight of Pentacles, ayan. Dahil sa inyong pagiging ano, no, determinado kayo para maabot yung mga pangarap nyo. Pagdating ng October, November, December, napaka-wow talaga dahil makukuha nyo na yung matagal nyo nang inaantay. No? Napakaganda ng inyong money and career, Gemini. Lahat talaga. Lahat ay talagang naka-positive ang darating sa inyo pagdating ng October, November, December. Tignan pa natin. Para sa inyong love. Love for Gemini. Okay. So, pagdating sa mga single, no, I can see na pagdating sa mga single Gemini, ano, hindi pa rin kayo makakakita or hindi pa rin darating yung inaantay nyong mga gusto nyong makasama habang buhay. So, parang ano, mag-iisa pa rin kayo ngayong October, November, December, no? Dahil nakafocus kayo kung paano nyo palaguin ang inyong mga negosyo, kung paano nyo mas lalo pang pagbutihan sa trabaho. Nakatuon kayo sa inyong ano, no, Sa inyong kaperahan at saka sa inyong career. So, for some of you, ayan talaga feeling empty pa rin kayo at may kulang pa rin ngayong tatlong huling buwan na to, ano. So, yung iba sa inyo may mga mamimiss pang opportunity siguro. Meron nagkakagusto sa inyo dahil nga busy kayo, ayan. Parang hindi nyo pa rin siya mapapriority dahil nga ang priority nyo dito ay ang inyong money and career. So, for some of the, ito, may mga in a relationship, ayan, sa may mga ka-live-in, meron tayo ditong Two of Swords na may mga suffering na pinagdadaanan ng mga ano dito, nasa in a relationship, no? Sinusubok ang inyong tibay ng relasyon, ang inyong tiwala sa isa't isa, Gemini, no? Pagdating naman sa mga married couple, ayan, may mga kailangan kayong baguhin regarding sa paghawak nyo ng relasyon, paghawak nyo ng pera, kung paano nyo pakisamahan yung mga karelasyon nyo, baka masyado na kayong nasosobrahan or may mga bagay kayo or desisyon na pinagdidesisyonan, no, na hindi kayo makapag-decide-decide. So, sinasabi ng Death card na kung ano man yan, kung kailangan mong baguhin yung pag-uugali mo, kailangan mo nang baguhin, Gemini, no? Huwag kang ma-stuck sa ugaling ganyan or sa relasyong ganyan. So, kung ano man yan, ikaw lang ang nakakaalam kung ano man yung mga gusto mong baguhin sa iyong sarili para mas lalo pang kayong maging, alam mo yon, magkaintindihan sa isa't isa or makapagdesisyon kayo ng maayos. Ayan. So, tignan pa natin. Karagdagang messages para sa Gemini for October, November, December. Okay, we have here the Two of Wands. So, Gemini, mag-ingat lang kayo sa mga, kung ano man tong delay na mangyayari sa inyo, lalong-lalo na sa mga single, ano. Mag-ingat kayo dahil feeling nyo kasi nawawalan na kayo ng pag-asa. Kung ano man tong hinahangad ninyo, siguro makakita ng taong minamahal. Ayan, masyado kayong nalulungkot ngayong huling 3 buwan na to. And mag-focus ka sa ginagawa mo. Huwag mo munang isipin yung love life, no? Focus on your career dahil pag na, alam mo yun, pag maganda na ang iyong trabaho, na-promote ka na sa trabaho, mas mabibigyan mo pa ng magandang kinabukasan ang iyong darating or makakasama habang buhay. So, tignan pa natin para sa mga married.
And in a relationship. Or in a relationship or may mga ka-live-in partner. Okay, we have here the Page of Swords. So, ayan, sinasabi din na kailangan mong <laughs> panindigan na yung karelasyon mo, ano? Baka nag-aantay na to ng, alam mo yun, nag-aantay na na pakasalan mo siya or what, no? Kung ano man yung inaantay niya sa'yo na promise mo, kailangan tupadin mo na rin yan. Kasi andyan yung maging aggressive ka ba sa inyong relasyon. Hindi to yung pagiging aggressive mo sa kaseselos or what, ano. Pero kailangan mong ibigay na sa kanya kung yung matagal niya nang inaantay, kung ano ba yung mga inaantay ng mga karelasyon nyo, kaperahan ba yan na pinangako nyo or isang bagay na pinangako nyo sa kanya, ano ba yan? Kailangan nyo nang tuparin ngayong tatlong huling buwan na to dahil masyado na siyang naiinip, no? Minsan nagpapaisip na lang yung mga karelasyon nyo, bakit hindi ba maibigay yung mga gusto nyo or hinahangad nyo? It's either marriage, ano? So, we have here the King of Swords dito sa mga ating mga married couple, ayan. Kung ano man nga yung pinagdidesisyonan nyo, no? Parang confirmation card lang rin yan na magpakatotoo kayo. And kailangan nyo ng talagang magandang plano. Mas magandang plano pa para sa inyong kinabukasan, Gemini. So, kung ano man yung desisyon yan, kailangan think things through from all perspective, Gemini. So, tingnan pa natin. More messages para sa ating Gemini. Okay. Ayan o. <laughs> Confirmation card lang to ng mga single, no, na talagang malulungkot nga kayo ngayong tatlong huling buwan pa talaga, no. And nature. Siguro for some of you, kung hindi man pa kayo makakakita ng taong makakasama nyo habang buhay or kahit relasyon lang, ano, i-spend yung time nyo sa nature. Huwag nyong i-stuck yung sarili nyo sa kalungkutan, ayan, dahil baka sa nature nyo pa, no, kagagala ninyo, ka-spend time sa beach, sa mountain, kung sino may makakasalamuhan nyo dyan, baka doon nyo pa makilala ang inyong makakasama habang buhay. So, tingnan natin, kuha tayo ng isang stressless card kung ano yung kailangan ni Gemini.
Okay. We have here expand time. Sabi niya, close your eyes, imagine that the present moment expand with you and it as well as your surrounding, the building, the whole city, the country, and the earth. Imagine all the inside this moment. Let your mind rest in this expanded space for a little while. On top of this, you can expand your calendar. Make each week a big board, on each time a blank. The bigger the markings, the larger the calendar. So, hindi na natin tatapusin, ano? So, itututok ko na lang yung camera at kayo na po magtapos ng ating binabasa. Pero sinasabi dito nga dito sa expand time, so, huwag niyong i-stuck ang inyong sarili katulad ng sinabi ko sa inyo kanina. Kahit sino man sa inyo, single, couple, or in a relationship, may mga ka-live-in partner, ayan, huwag niyong i-stuck yung sarili niyo sa isang lugar lang. I-expand niyo yung inyong sa pakikisama, sa kaibigan, sa oras, ayan, maging ano kayo, no? Ipalawakin nyo. Palawakin nyo ang inyong ano bang tamang term doon? Basta palawakin nyo ang inyong parang mga taong nakakasalamuha, ayan, mag-expend time nga kayo sa nature kasi kung i-stuck nyo yung sarili nyo dyan sa kalungkutan, ano, ayan, magkakaroon lang kayo ng anxiety, no? Sa small place lang kayo madalas siguro for some of you, sa bahay na lang, no? Lumabas kayo nyo sa inyong comfort zone, ayan, para mawala kung ano man yung mga nararamdaman ninyo, no, Gemini. So, yun lamang, Gemini. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.